Tila nagasangan ng gusto si dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa Senado matapos ngang ungkatin ang ginawa nitong pagtakas at inalam din ang kinauukulan kung sino ang nagbabanta dito at ang mga tao sa likod ng pagtakas nito. Pinangalanan na din ni Alice Guo ngayong araw ang mga taong tumulong sa kanya sa paglabas nito ng Pilipinas narito panoorin ang video. Ko po siya sagutin sa public. Then, Sinabi nyo na kanina na local. local. Sinabi niya na kanino oh, local. So, okay, sagutin ang tanong ni Senbong Revilla. Sinong local yan? Filipino ba siya o Chinese? Yung nagda-death Meron foreign, meron local Filipino po. So, both. both. Filipino, oh, malaking grupo talaga. Bayo Salamat, ba ba Senbong. So, uh, nasulat mo na ba sa wakas, sa papel, yung may-ari ng yate at yung nag-facilitate sa yacht ride ninyo? Miss Alice? sense, pasensya na po talaga for my safety po. No, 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 Miss Alice, kanina oh. sinabi niyo na. Don't tell me pa si sinungalingan yung sarili niyo. You told us minutes ago. Isusulat mo sa papel para mabasa namin yung dalawang taong yon or kung nag-iisang tao yon na nag-facilitate at may-ari ng yate. Do that now. You said you would do that. Opo Sen, uh, hingit lang po sana po ako, ako ng malaking tulong po sa inyo na isusulat ko po pero wag niyo po itulog. O oh, sige, po sige, sige. Okay, okay, isulat okay, sige. mo na. Isulat mo na. Huwag muna kaming turuan. Tsaka yung pangalan ng yate, kung alam mo kung ano yung pangalan ng yate. <laughs> Dahil sa pagkakaintindi ko, lahat ng mga yate may mga pangalan yan. Jesus, tuturuan pa tayo nito mga ito. Madam Chair. Um, before, before Sanjay si yan, yeah, Miss Alice. Isulat like, mo na para mi, makasunod yung ibang mga tanong. Alice si Again, I'd like to reiterate that she narrate her escape story because I think this will be very vital in this investigation kasi po dito natin maikukumpara eh. No? This will, uh, this will be able to to compare and confirm some of the previous um, information that we got from other resource persons. Siguro maganda ho talaga manarate niya itong, resort, itong kanyang escape story muna, Madam Chair. Salamat, CNJV. Amin na yung papel, Miss Alice. Pakikunin sa kanya. Sen, wag niyo po i-ano po sa public po ha. Wag niyo kaming uutusan, Miss ano Alice. Ba, Sen, ano po. Ang susunod naming tanong, kanina pang tanong, ano yung naging ruta niyo sa Yate nung pag-alis nyo sa Manila? Pag-alis po namin, uh, nauna po kami doon sa Yate po. Tuloy mo lang. Pagkatapos po, may sinakyan po kami sa malaking barko po. Mula yate, lumipat pa kayo sa malaking barko? Uh, hindi po siya ano. Uh, yes po, malaking barko po siya. So, mula yate, sa malaking barko. Saan banda kayo lumipat sa barko? Uh, Madam Chair, as much as gusto ko sabihin, pero hindi ko po alam ng location pa sa puro dagat po. Ganong katagal mula? Umalis kayong Manila na nakayate na lumipat kayo sa malaking Isa, barko. Isa yeah, few hours lang po. Ilang oras? Hindi ko po maalala to be exact kasi lahat po ng cellphone po namin nung pagka, pagka ano po namin no sa tao, wala na po kaming phone. Sinong tao? Uh, Sinong tao po yon? Meron pong isang babae po. Babae? Ah, po. Pilipina o Dayuhan? Uh, dayuhan po. Anong nationality? Uh, hindi po ako sure kung siya po ay, hindi pa ako sure sa nationality po niya pero definitely hindi po siya Filipino po. Hindi siya Pinay. Asian ba siya? Puti ba siya? Latina uh, ba siya? African? Asian. Asian po. Asian. Bakit niya kinuha yung mga cellphone niyo? Uh, kasama po yun sa usapan po. Ano yung usapan? Uh, walang phone, wala po lahat. Bakit may ganong usapan na walang phone? Uh, yan po ang sabi po sa amin po. Dahil? Uh, siguro po for safety na rin po. Safety nino? Safety. Para sa akin lang po, para, baka para sa safety na rin po ng lahat. Basta wala pong cellphone, bawal po. Bakit magiging peligroso ang may cellphone sa lahat? Uh, hindi ko po alam. Basta yung po sinabi po na walang cellphone po. So lumipat kayo sa barko some hours after bumiyahi kayo sa Yate. Estimate number of hours kayo uh, Hindi ko po ma-estimate kasi baka magkamali po ako. Wala po akong talaga maano po sa hours po. Mas okay nang magkamali kaysa sa magsinungaling. Yung honest effort to tell the truth, mas okay nang magkamali. Gabi kayo umalis sa Manila? Gabi ako, pa ba gabi nung lumipat sa barko or madaling araw na? Uh, ma, ma Ano pa rin po, madilim pa rin po. Madilim pa rin. Ako, madilim so anong oras ba kayo umalis sa Manila na gabi? Uh, uh, pagdating po kasi namin ng Manila po, ikot-ikot po kami ng ikot eh. Hindi, anong um, oras kayo sumampas sa yate? Hindi uh, ko po maalala nung time, pero definitely po siguro mga bago naman po mag-10 o'clock. So bago mag-10, so mga 9pm or so. and then, Pero hindi pa ako sure to be exact po doon sa time po. And then bumiyahi kayo ng ilang oras bago lumipat sa barko. Apo. Paglipat sa barko, madilim pa ba or sisikat na ang araw? Uh, madilim pa rin po. Madilim pa rin. Opo. And then, pagkasakay nyo sa barko, anong ginawa nyo sunod? Pagkasakay po sa barko po, Madam Chair, pinasok po kami sa isang room. Doon na po kami. Ilang oras kayo doon sa room sa barko? Ay, matagal po. Araw. Anong katagal? Ilang araw? Hindi ko po, siguro mga four. Four days? Baka four or three or five, mga gano'n. Basta matagal po. Three to five days? Ilang beses kayo nag-breakfast? Uh, ako po kasi hindi, hindi po ako hindi po, hindi pa ako nagbe-breakfast. Okay, ilang beses okay. kayo nag-lunch? Um, yung food po kasi na may, may ano po kami, ah uh, siguro mga three or mga four days po siguro. Four, mga four times kasi kayo nag Hi, sa mga four days kayo doon. And then paglabas nyo sa room, teka, apat na araw nasa room lang kayo? Hindi po kami pinapalabas. Hindi kayo lumalabas doon sa deck ng barko? Hindi po. Hindi ba nakaka-claustrophobic uh, yan? Actually, nung nakasakay na po kami sa malaking barko, sa totoo lang, kung pwede lang matras, aatras na rin ako nun. Nakakatakot. Na Bakit rin. ka aatras sana? Parang nakakatakot po talaga. Ano yung inaatrasan mo? Sana. Na gusto ko na pong umuwi. Gusto ko na mumalik. So, but hindi mo ginawa? Yung nga po eh. Nagkamali din po ako talaga dun. Yung kwartong iyon, may bintana ba? Uh, meron wala wala po siyang bintana, parang lang Meron siyang, o wala? Wala po siyang kasi pag bintana po yung nabubuksan po, 'di ba? De, bintana na nakakakita kayo sa labas. Ah, uh, meron po siyang isang maliit, meron po. Okay, so anong nakikita niyo doon sa isang maliit na bintana? Wala po wala po kami nakikita po, Madam Chair. Pero nakikita yung sumisikat ang araw, lumulubog ang araw, oh, maaring po. sumisikat ang buwan tapos nawawala. Ah, uh, wala wala pong ganoon eh. Ano meron? Nasa site lang po siya. Kahit na, sa side makikita mo yung langit kung lumiliwanag, dumidilim. Nakikita niyo yung pagbago ng oras sa bawat araw? Uh, to be exact po, Madam Chair, hindi ko na rin po na, ano, napapansin po. So, basta sabi mo mga apat na araw. Pagkatapos ng apat na araw na hindi daw kayo lumabas sa kwarto, paglabas niyo sa deck, sa barko, nasaan na kayo? Uh, paglabas po namin, may sinakyan pa po kami, ano po, uh, may sinakyan po kami isang maliit na bangka. Maliit na bangka. Nasa Nasaan na kayo nun? Yung bangka po, bumiyahe pa po kami, tapos Malaysia na po. E, ganong katagal kayo bumiyahe? Uh, ilan hours din po yun. Saan ka sumakay, sumakay ng bangka? SP Protem. Saan ka sumakay ng bangka? Uh, hindi ko po alam yung exact location din po, Sen. Basta dagat po. What hindi mo yun? alam yung daungan? Hindi mo alam po saan? Hindi po, hindi po. At saka instruction po sa amin, ano, ah uh, wag, po, huwag na po kami tumingin. Wag na po kami Ano, po... kayo? Uh, hindi naman po. Naka-sunglass pa rin po. Salamat, Madam SP Pro Temp. Bago si Sen Joel, tatanungin ko sa inyo sunod, sino yung mga Pilipinong tumulong sa inyo sa bawat yugtong iyon? Mula yate, hanggang barko, hanggang maliit na bangka, papuntang Malaysia. Sen In Joel. lang, Madam Chair, doon sa big boat, uh, guwawaping, doon sa big boat, ilan kayong uh, uh, magkakasama doon sa big boat? Doon sa big boat po, tatlo lang po kami. Tsaka At, isang, isang babae po na foreign. Oh, Chinese na. Oh. Uh, Uh, Chinese pala yung kasama. Hindi po hindi po siya Chinese kasi ang um, conversation po namin English. Okay, so, hindi po siya Chinese. Okay, hindi siya Chinese pero asiana siya, 'di ba? Asiana po siya. So kayong tatlo lang doon sa maliit na kwarto na sinasabi mo. Opo. Kayo ni Sheila at ni Wesley. Opo. Kayong tatlo lang yun nandoon. Thank you. Salamat, Joel. So Miss Sheila, sino yung mga Pilipinong tumulong sa inyong makasakay sa yate? Sinong mga Pilipinong tumulong sa inyo makatakas sa Pilipinas? Madam Chair, walang tumulong po ni isang Filipino or Filipina. Wala so, yung walang Filipino na tumulong sa inyo. So, yung nag-iisang taong sinulat nyo sa papel, yun lamang ang tumulong yung sa, yung sa inyo. Ito ba taong, uh, SP Chair, ito ba taong itong sinulat mo nandito sa Pilipinas? Uh, understanding ko po, wala. Nakatakas na rin? Hindi ko po alam, pero alam ko po wala po siya dito. Sa pagkakalo mo, nasaan? Um, hindi ko po alam, Sen. Paano ka kinontap? Uh, nag-usap po kami. Paano siya nag-facilitate nung pag-alis mo? Uh, bago po nangyari po yan, nag-usap po kami. Bago nangyari? Na nandito siya sa Pilipinas no, nung nag-usap kayo? Uh, phone po kami, nag-usap. Kaya nga, nasan siya? Uh, hindi ko po alam exactly asan po siya doon. Are you sure walang uh, Pilipino, walang government official na tumulong sa pag-eskapo mo dito sa ating bansa? Uh, sen, wala po. Walang uh, Pilipino, that's wala po. May posibleng uh, walang tumulong sa iyo, Pilipino, para makatakas dito sa Pilipinas. Pero, Sen, wala po talaga. Ang galing naman itong Chinese nito, Ha? Huh? wala wala na, po talagang na na, nag nagarkila ng yate dinala ka sa saan man yan, kung sa Malaysia o sa Indonesia itong tao lang ito nag-facilitate sayo na walang walang tulong ang mga Pilipino wala pong tumulong wala pong tumulong wala pong nakatulong po na Filipino po sen sin Salamat SP Pro Protemp eh merong kabang binigyan ng bribe Miss Alice kasi narinig ko Pakinggan nyo ah, narinig ko ang Zoom. Have you bribed any government official para dito sa pagtakas nyo sa Pilipinas? Wala po. Narinig ko yung halagang 200 million. Wala po. Wala ah, ibang po. halaga? Wala po. Wala po. Wala po akong alam na may gano'ng amount. Wala po. Kung, kung totoong walang tumulong na Pilipino, sino nagbibigay ng instruction sa mga dayuhang kasama nyo? At sino nagbibigay ng instruction sa inyo? tungkol don sa sabi mo kanina usapan kung paano gagawin ang pagtakas nyo wala pong wala pa ako nakitang Filipino wala rin pong tumulong po sa akin ng Filipino po Miss Alice ah, bago si Sen. Joel yung bawat ahensyang nandito ngayon gumagawa ng sariling internal investigation nila hindi lang tungkol sa inyo tungkol sa mga tao nilang posibleng tumulong sa inyo kapag hindi kayo nagsabi ng totoo sa amin tungkol sa mga tumulong sa inyo pati dun sa internal investigation ng mga in ahensya, madadawit kayo. But sen Madam Joel. Chair, just, just, one question. So itong sinulat mong tao sa papel, anong, uh, bakit kanya tinutulungan? Alam niyang tatakas ka? Alam niyang puganti ka? Um, Sen, um, siguro hindi ko po talaga siya may discuss lang po sa public kung bakit kanya tinutulungan Hindi ko po lang po talaga siya may discuss Kaya, pero pwede ko po i-discuss po sa inyo Okay sige I will uh, wait for that but uh, wowaping wa sino nagbayad nung mga travel mo uh, libre ba to nung sumakay ka dun sa yate sa big boat sa small boat libre lahat to? o magkano binayad mo per per sakay mo kung hindi 200 million Ah uh, sen wala pa akong binayaran po So, so lahat libre. Wala po akong binayaran. <laughs> lahat libre. Wala po akong binayaran. Kaya nga, uulitin ko, mula sa yate, walang bayad. Sa malaking boat, 4 days, 5 days, walang bayad. Maliit na boat, wala pa rin bayad. Nung sumakay ka dito sa mga to from the yate to the big boat to the small boat, merong nag-aasikaso sa inyo doon. Yung uh, pupunta sa, pag saan ka uupo, saan ka sasakay, kung sakaling tumaob, merong uh, life vests, etc., Ilan tong mga tao na ito? Sa, sa yate muna. Uh, yung babae po ang kasama namin all the way po. Yeah. Hanggang makarating ka doon sa dulo? Hanggang makarating po sa okay. dulo. okay. So siya yung laging lahat na nagpapasilitate itong asyano na babae na ito, no? Babae ah, po na Asian. Oo. Ah, doon, no? pag, pag, pag nyo, sinasabi sa inyo, saan tayo unang pupunta? Itong yate na ito, pupunta tayo sa... Para doon sa malaking yate para sa malaking boat. Anong sabi sa iyo? Uh, wala na pong mga ganung discussion po. Nung sumakay ka dun sa malaking boat at apat na araw ka na dun sa maliit na na, na kwarto, anong sabi sa iyo, saan kayo pupunta? Uh, bago po kami pinasok po dun sa maliit na room po, sinabi po sa amin, uh, between four to five days po makakarating po. At saan kayo pupunta? Uh, meron po siya na mention po eh, pero hindi ko po mat matandaan, pero not, not our country na po. Guwawaping, hindi naman po pwede na hindi mo alam kung saan kayo pupunta. Ikaw na nagsabi, gusto mo na nga bumalik. Hindi po pwede yun na hindi mo alam saan kayo pupunta. Sen, pasensya na po talaga. Pinipilit ko na rin po yung sarili ko na ilabas po lahat, sabihin po sa inyo. Sana rin po na hing hingi din po ako ng konting unawa din po sa inyo na paniwalaan nyo rin po Wala ako. Wala po kong kaso na isinampas sayo dito sa pagtakas mo mula dito sa Pilipinas papuntang ibang bansa. Kaya siguro maintindihan mo rin kami pagkatapos mo kaming takasan, siguro maiintindihan mo rin kami na mag kami sa iyo na hingi ng katotohanan, alam mo kung saan kayo pupunta. Alam mo kung saan ka, uh, ano yung talagang destination mo. Para imit itong mga taong imit mo at mamaya tatanungin ko yun. At sa kamis alis, sinabi ni Miss Sheila noon, ikaw ang nagsasabi kapag aalis kayo at saan kayo pupunta. So alam nga namang pareho kayong dinyo alam kung saan kayo pupunta at okay lang sa iyo. Majority Leader, and then uh, SP Pro Temp. So, one, one, quick, question kay Miss uh, Ms. Alice. May tumulong ba sa iyo na mga tiga immigration Alam mo yung mga tiga immigration Ah, uh, immigration, wala Filipinas. po. Government officials, wala rin po. Filipino, wala po. Wala pong tumulong. So, matanong ko lang, Madam Chair, si Commissioner Tansingco. Commissioner, Commissioner, uh, Kumakalat na po yung balita galing kay Secretary Remulla, your boss, na pinalitan na raw kayo. Is this correct? Good afternoon, Madam Chairman. Commissioner uh, Tansin. Tama ba yung Commissioner na na-receive ko na na-receive ko na po from uh, through the post sa media, but I have not yet been officially informed, Your Honor. Not yet informed that you are being relieved or uh, being transferred to another post. So wala not yet, Your Honor. Pero aware kayo na there is a there is a certain move to to replace you as the head of the uh, Bureau of Immigration through the media, Your Honor. po just to make that of record, Madam Chair. Salamat, Majo. But I hope, Commissioner, mag-stay on pa rin kayo sa aming hearing habang tumatakbo ito uh, ngayong maghapon. We need all the agencies on board sa aming investigasyon. So, Chair, yes, right. Right. Salamat, Commissioner. Yes, as